So alright, magandang hapon, no? Welcome to our channel. So dito tayo sa panibagong vlog. Yan, update ko kayo dito ngayon sa kaganapan dito ngayon sa Pasay Apilo Terminal ng Philtranco. Alright, magandang hapon, no? Andito na ngayon tayo ngayon sa Pasay Apilo Philtranco, no? Ayan. Ang babiyahe po natin ng hapon ngayon ay 1738 going to Davao. Ito po yung last trip natin ng Pang Mindanao. So yan, shout out sa mga empleyado natin. Yun yung bus natin, oh. So on board ngayon sila Moniz. La board Moniz. Yan, oh. Shout out kay Board Moniz, oh. Ang board member natin sa Philtranco. Sila po yung panghapon ngayon. Hayahay. Bakit? Yan lang. Sila po ngayon ang Pandabaw, no? Ordinary. So yan po yung mga dadaanan po ng biyahe natin. Oh, ayan, oh. Sorsogon, Daraga, Calbayog, Allen, Matnog, Nabua, Buhi, Iriga. <laughs> Dadaan ka Iriga, Buhi. <laughs> So, yan lahat dadaanan po ng ruta. Sa yan din yung ibang bus. Ay, oo.
Dan Valentino.
A few moments later.
So panganib pa, baka hindi matuloy ang biyahe nito kasi wala tayong pasahero.
Oo, tumawag na. Tumawag
Logi. Tumawag na?
Oo, cancel nga raw biyahe.
Oo. So baka makancel pa ang biyahe natin ngayon. So yan po yung ano na baka bukas na lang tumatuloy kasi wala na pasahero. Sobrang tumal talaga.
Ano ba yan? O sige, sa bago lang ako kasi. Wala na ito yan.
Hoy! Larga na mo, Korea? Larga na mo? <laughs> Cancel trip? <laughs> Cancel trip na naman. Mamaya. <laughs> So dyan na po yung i-transfer yung lahat ng pasahero natin galing dito sa ano, ordinary. So ito yung pagtatransferan. Aircon. Transfer po dito ngayon kasi hindi po pwede tumakbo to na kunti lang yung pasahero. Papunta Mindanao. So yun. Yan si Big Soto. So yun yung ano. Transfer.
Bakit? Aberya?
Ha?
Aberya? Nagka-aberya?
Hindi, wala kami pagka-diesel.
Ha? Parang di dala diesel na wala tayo.
So yan po, nilipat po yung ibang mga pasahero nung galing noon ng 1738 dito sa 1915 dahil kunti lang po yung pasahero, so lugi pa sa diesel. At dito naman sa 1915 papunta ng Turbina, nandun yung isang bus na pabiyahe po ng Mindanao. So short din ang mga pasahero dito sa ordinary, no, kasi ang sasakyan nila doon sa Turbina na bus na didiretso ng Mindanao ay aircon. So hindi na sila mag-a-add fare yung mga pasahero dito ng mga pa-Mindanao. Pang ordinary na lang din yung talaga ticket nila. Kung kahit aircon pa yung sinakyan nila, ordinary fare pa rin sila. So yun lang oh, makikita nyo guys. So Matumal pa kasi ang biyahe. Ilan lang kasi itong biyahe dito nang galing dito sa kabilang bus. Tatlo. Ang diretsong Mindanao, dalawa ang Bicol. So, lima lang lahat ng pasahero. So, kaya hindi po pinatuloy dahil sa krudo pa lang kulang pa yung ano at saka bayad pa sa barko. Kulang pa yung road expenses. So, yun, kanya-kanyang tulungan po tayo ngayon para makabangon po ang Philtranco, kaya ganun. So, ang pinaka magandang nangyari lang, yung diretso ka ako na ano, kasi ordinary yung pinanggalingan, sa aircon sila ta-transfer, wala na silang i-additional fee doon. Kung ano yung pamasahe doon sa ordinary, yun na yung pamasahe nila kahit aircon yung sinakyan nila.
Hindi magamit. Dito lang yun.
Ha?
Dito lang yun, pabalik-balik eh.
So, yun na yung ano, no, alis, no? 1915. Ayan, oh. Ito na yung anong cancel trip. Cancel trip na naman dong. Ano nangyari? Yung naiwan. May naiwan ka pa pasahero ah.
Video ba na?